Mga ka-idol, ah, nagpasalamat yung karon mga ka-idol kay niuwan na jud, niuwan na. Tingnan niyo mga ka-idol, oh. Yan. Sana uh, makaabot lang na isang oras lang ito mga ka-idol. Ah, ilang buwan na nga hindi umuulan dito sa amin. Wala na mga balon, wala na yung mga tubig. Ah, hirap kami maligo dito mga ka-idol kasi mga ilang buwan na nga hindi umuulan dito. Yan oh, tingnan niyo oh. Oh. Makita niyo na siya da mga ka-idol. Ah, umuulan jud oh, oh. Yan oh. Tapos uh, sana kahit isang oras lang bago siya tumigil para ano <clears throat> mapunuan din ang ating kainit diri sa among lugar. Grabe. Oh, tingnan niyo mga ka-idol oh. Isang oras o dalawang oras, uh, pwede na 'yon. Kahit paano ah uh, <clears throat> tawa og gikutkot na gud na namong balon, gikutkutan na kay wala na jud, hubas naman jud siya among gilaw magamay. Ah, uh, mao na ni ron. Pasalamat jud ta nga ni ulan. May lag kaabot ng isang oras. May lag dili kay sa kusog hangin para hindi pa tumigil yung ulan kasi para dili sa mo palid yung mga ano, mga ulan, di mapalid sa ano. Tingnan niyo mga ka-idol. Kay tagal lang hindi umuulan dito sa amin. Ayun, umuulan din. Thank you very much. Ah, siguro mamaya gabi makapanulo tagbaki ani bay. Kay ni ulan na jud diri dapita mga ka-idol. Oh, ulan na jud siya tibok there. Yan, thank you, thank you. Ni ulan na jud, oh. Kailangan nimo nga ni ulan na kay nanay agi sa tubig, oh. Tumutulo na, oh. Tingnan niyo mga ka-idol, umuulan na. Yung mga yan. At kahit isang oras lang okay na yun mga ka-idol. At least uh, madilig-diligan din ng ating mga tanim. Ilang buwan na mga mga ka-idol, humigit na sa ano, uh, tatlong buwan o apat. Hindi na umuulan dito sa amin, bihira lang. Umuulan dito pero hindi dito dito sa amin, sa ibang lugar. Mo nang oh, yan oh, tingnan niyo mga ka-idol. Hayag siya sa tanawon pero kahit isang oras lang pwede na mga ka-idol. At least yung mga Matubig-tubigan ng ating mga balon. Yan. Yan, thank you very much mga kaidol. Uh, dito na tayo magtatapos. Uh, mag-antay-antay kayo. Thank you. Pa-like and share lang po sa ating mga video.